Good day, good evening mga idol. Magandang umaga sa lahat. Sa lahat po na tao sa buong Pilipinas na nagmamahal kay Tatay Digong. Huwag kayong mag-alala mga idol. Naglabas na siya ng statement, naglabas na siya ng kanyang mensahe pagbaba pa lang niya doon sa Netherlands. Tama talaga ko sa sinabi ko na sobrang tapang ni Tatay. Sabi ba niya, lahat na paratang, lahat na mga bintang para sa mga pulis, siya po ay mananagot. Ito po, may binigay siyang statement para magiging maliwanag sa ating lahat. Pakinggan na lang natin kasi
I am about to land
ito sinabi ni Tatay, para at least ano natin ang tamang ano niya.
to my
Ito.
countrymen, just to give you the current situation. I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai. Stopover for it's a long call, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. And I think this is something to do with the law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, for all of the whatever happened in the past, ako na yung nag-front sa ating law enforcement pati military. Sinabi ko na I will protect you and ako ang managot sa lahat. And this will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at so be it.
Kung ganun ang destiny ko. Salamat.
Yang sinabi ni Pangulo, yan yung makapagpantig sa damdamin. Pulis ka man, military ka man, civilian ka man, ordinaryong tao ka man, nakapagpantig. Kasi siya, wala siyang sinabi na hindi naging totoo. Sagutin ko lahat para sa inyo. Ito na. Alam, andun pa sa Hong Kong, alam niya na na may warrant. Para hindi magiging magulo ang Pilipinas dahil pagpipistahan na naman ng mga kritiko, automatic, walang tanong-tanong. Uwi tayo, punta tayo sa ano, harapin. Oh, sabi nila, nadakop da, nadakip. Paano madakip? Kasi sinalubong nga niya yung ano. Pagbaba nga niya, alam niya na nandun na yun. Hindi dinakip. Kusang sumama. Kasi para doon mapag-usapan ang legal na aspeto. Walang pagtatago na nagawa. Pag nagtatago, maglagay kayo ng terminong nadakip. Pero yung ando na sa NAIA, nag-abang na. Tapos yung tao na inaabangan nila, hindi pa nakasakay ng eroplano, sumakay para puntahan yung nag-abang. Kasi yung mga sinabi niya noon, na ano niyo sa investigasyon, yung nagsabi na ICC, sabi niya, oh, bigyan mo akong pamasahe. Puntahan ko yan na ICC ko na saan yan. O, ito na yun. Pinuntahan siya, sinundo siya. Di, sumama siya. May narinig ba kayo doon sa loob ng quarters na saan siya dinala? Doon sa pagdala niya sa kanya doon sa Crame, pagdala doon sa kanya sa ano ng mga sundalo dito sa tawag doon, Villamor Air Base. May narinig ba kayo na nagpasaklolo siya sa mga tao? Wala. Kasi alam niya na darating ang panahon na gano'n. Pero ang importante doon, nakapag-serve siya ng maganda sa ating bansa. Nagiging modelo siya ng mga karamihang mga tao, bata man o matatanda. Bukang bibig Tatay Digong. Kasi naranasan natin yung peaceful, huray, matagal nang magulo ang ating bansa, pero yung umupo si Tatay Digong sa bilang isang presidente, Naramdaman natin yung peaceful ng ating pagkapaligiran. Kaya doon pa lang, tatatak na siya sa utak ng mga tao. Ilang tao ang namatay, sabi natin, dahil sa droga. Pero ilang bata ang naihahon niya na nalulong na dapat sa droga. Ilang bata ang nabigyan ng chance na makapagtapos sa pag-aral dahil binura niya ang droga. Sobrang dami. Sobrang daming nakinabang, nagbenepisyo sa pamamaraan ni Pangulong Duterte sa panahon niya. Sa kanyang labanan, umpisa, na-survive niya yung COVID. Na-survive niya yung COVID. Na buhay lahat ng mga tao, nabigyan ng pag-asang mabuhay. Pangalawa, itong droga. Naalis niya. Ngayon, wala na siya dapat patunayan. Kahit kapalit pa ni Tatay Digong ang buhay niya, masaya siya, hindi siya malungkot. Kasi natupad niya yung goal niya sa mundo bilang isang tao. Natupad niya ang goal niya. Isa siyang hero. Buhay pa nga ni siya, hero na siya para sa akin. Kaya wala. Kahit anong batikos mo sa kay Tatay Digong, kahit anong kontra mo dyan, wala tayong magagawa. Mainggit na lang tayo sa kanyang record sa Philippine history. Kasi si magiging libro yan. Mainggit tayo. Napakaganda ng ginawa niya sa Pilipinas. Kaya yan ang dapat tularan natin, mga politiko, gumagawa kayong kabulastugan. Marami kayong mga pinapatay niyo yung mga kalaban niyo sa politika sa inyong lugar. Tapos pag oras na may darating na mga warrant of arrest sa inyo, diretso kayo magtatago kahit saan lugar kayo nagtatago, hindi na kayo mahanap. Ito ang tao. Ito lang, ito pang pumunta sa gustong kumuha sa kanya. Kaya, saludo ako sa iyo, Tay. Tatay Digong, saludo ako sa iyo. Sa lahat ng mga supporter na to. Supporter sa lahat ng supporter. Mabuhay tayong lahat. Ipaglaban natin yung ating karapatan sa puso, isipan. Huwag na tayo uli magpabudol. Huwag na tayo uli magpadala sa mga 20 pesos na bigas.
Utak, puso, at saka pamilya ang isipin natin kinabukasan para sa ating bayan. Mabuhay ang lahat. Salamat po. Mabuhay ka, Tatay Digong. Ikaw na bahala dyan. Alam kong matalino, matatag, mahusay ka. Kaya good luck. God bless you sa lahat ng mga sumusuporta kay Tatay, sa lahat na nag-prayer rally. Salamat sa lahat. Mabuhay tayo.